Water dispenser, sira. Titignan natin kung ano ang nasira sa kanya. Ayan, ayan, ayan.
Sira.
Ayan guys, baklas na natin. Ayun, ang kanyang nasunog sa kanya. Ayun, ang kanyang indicator nasunog. Ah, nabasa ng tubig. <clears throat> Kaya malamang yung fuse niyan, ayan, yung pinaka-fuse. Putok na yung fuse niyan. Ayan, nasa pula. Ayan. Gagawin natin, i-repair na natin indicator na yan.
Ito yung ano, no?
Oh, ayan, indicator na nasunog.
Sunog yung masi.
So, babaklasin natin to. Ayan, babaklasin natin yan.
Yung uh, indicator.
Ayan lang naman yan. Ayan ang kanyang mga switch. Tapos ayan. Ayan, ayan, ayan. Yung isa, itong kabila, pumunta sa thermostat. Yung isang pula, pupunta sa doon. Supply. Ito sa fuse. Fuse na tumakbo. So, titignan natin yan. Putok na. Ayan, kulong ng kulay green. Ayan, kinalas ko muna. Ayan, yaklas-baklas ko muna. Tapos babaklasin ko rin yan. Para ma-repair. Ayan, ayan, fuse. Tinanggal ko na yung fuse. Kasi fuse. Ayan, pumutok kasi yung fuse niya. Ayan yung nasunog. Re-repair natin yan. Ayan na yung mga indicator. Ayan, yan lang yan. Indicator lang. Tapos nagka, ayan. Kasi nabasa ng tubig. Yan lang. Ayan guys, nilinis ko lang. Nilinis ko lang kanyang board. So, wala na yung carbon na nasunog. Okay na naman yung mga L E D niya. Ayan, try natin. Ayan guys, sasaksak na natin. So, ayan na. Ayan. Saksak na natin. Ayan guys, indicator na. Ayan na. So, hintayin lang natin kung mag-working na siya. Ayan lang. Ayan. Ilaw na rin yung kanyang kanyang cooling. Ayan. So, gana na yan guys. Ayan. So, ayan na. Uh, okay na. Okay na ang ating water heater, water dispenser. Ito ang ating water dispenser. So, okay na. Thanks for watching.